Te.
Tago ka ng tago doon eh. Bakit ba mas gusto mo pang kumain doon? Ayaw mo sumalo sa amin.
Okay naman po ako doon eh.
O, nahihiya ka. Mas gusto mo pa doon sa kwarto. Eh, huwag kang mahihiya. Turing mo na rin sariling bahay mo to. Oh, ito na siya.
Malu, halika na dito.
Oh, maupo ka na dyan.
Marami pa akong gagawin.
Si ma'am.
Naku, tulog pa. Pag Sabado, tanghali na yung gumigising.
Isa pa, isa pa.
Oy, Didoy! Pakibigay nga to sa guard. Kayo naman, oh, ang aga-aga naglalampungan na kayo. Pambira kayo.
Ano naman? Naku, hindi ka na nasanay dyan.
Uy, Didoy, bumalik ka rito, ah.
Eh, talaga naman parang tukoy ang mga yan eh.
Oh, Kunin mo itong pinakamalaking daing.
Laging magkadikit.
Para sa iyo yan. Huwag kang sasala sa almusal, ha?
Manang, good morning.
Ay!
Ay, sir, good morning po. Hi, sir.
Sir.
Good morning.
Nakakagulat naman kayo, sir.
Hi,
Ba't ang aga niyong gumising?
Pupunta ako Cebu, alas 8 ang flight ko.
Ay, eh sir, mga ilang araw naman po ba kayo doon?
Mga tatlo lang.
Magbre-breakfast kayo, sir?
Sa aeroplano na siguro. Manong, ulitin ko lang, huwag mong lalagyan ng Betsy ng pagkain ko. Nahilo kahapon dun sa niluto mong pakbet.
Ay, sorry, sir. Hayaan niyo tatandaan ko. Hindi na ho mauulit, sir.
Okay.
Bye, sir.
Sige. Goodbye.
Sir, bye!
Sir, bye! Hoy, susumbong kita kay Didoy!
Che! Inggit ka lang.
Check ka rin. Halatang halata namang may gusto ka kay sir, ano? Hoy, kilabutan ka nga.
Umaga-umaga, tumigil nga kayo.
Marco, anak. Naglalaro ka bola?
Opo.
Sige, laro tayo ha. Catch mo ha. Oh. Ay, ang galing mo ha. Ang galing mo. Tingnan. Ang galing. Gusto mo maging basketball player paglaki mo? Ha?
Piloto po.
Ay, gusto mo magpalipad ng eroplano?
Opo.
Eh, talaga?
Opo.
Hindi mo pa ako naalala, anak.
Hindi po.
Hindi. Tignan mo ko mabuti. Tignan mo kung maalala mo ko. Alam mo, meron akong ibibigay sa iyo. Ha?
Sige po.
Maglaro ka muna, ha? Sandali lang, anak, ha? Anak, naalala mo to? Ha? Paborito mo to ng baby ka. Tingnan mo.
Thank you po, tita. Ano po inyong pangalan?
Malu?
Ako nanay.
Malu?
Ma'am?
Oh, Marco! Anong ginagawa mo dito at ba't mo naman iniistorbo si Yaya? Doon ka na lang sa garden maglaro, pwede?
Opo.
Thank you.
Malu?
Ma'am?
Malu, plansyahin mo ulit tong shirt ng sir mo, ah. Maselan kasi yun sa cuffs at saka sa collar niya. Ayaw niya na may kahit konting kulubot. Magagawa mo ba yon?
Opo, ma'am.
Ayan. Tapos balik mo na lang yan sa cabinet niya.
Opo.
O, sige.